Hi guys, good afternoon, assalamualaikum. For today video guys, share ko lang sa inyo itong aking natanggap. Nung isang araw guys ay may dumating sa akin na parcel. So nagtataka ako kasi wala naman akong parcel. So nag-text yung ate ko na may dumating daw sa akin na parcel kasi doon naka-address sa kanila. So sabi ko, wala akong parcel. So nagtaka ako kasi may dumating sa akin. Ito po guys, pinadaan sa To Go Express. Galing po ito guys sa bangko guys. Galing po ito sa B D O. So ang nakalagay dito, kung nabuksan ito oh, ay pwede akong tumawag sa numerong ito. Hindi naman siya open close nung na natanggap ko. So ito po yung aking natanggap guys, galing sa B D O office. Yan po yung aking natanggap guys. Ayun, maganda ito guys kasi pwede mo itong gamitin sa kung ano yung bilihin mo, kung saan store ka bumibili guys. Pero may mga store naman na wala silang machine na ganito, so hindi mo ito pwede gamitin. Ang natanggap ko guys ay credit card. Ang advantage nito guys, example, kung wala kang cash ngayon, tapos alam mo naman na may paparating sa'yo na pera, so pwede mo itong gamitin guys. Credit card limit ko guys ay twenty thousand yung binigay nila sa akin. Cash advance limit ay six thousand lang.
Wow.
Yung sabi ko, halimbawa kung wala kang pera, pwede kang humiram dito. Pero tandaan niyo guys ha, pwede kang humiram pero may uh, interest siya guys. Tapos pwede mo rin yung installment bayaran. Pero ayon sa mga due date sila na pina, pinapalo guys. So yun, mga expenses mo, nagkakaroon ka pa ng points guys kung ginagamit mo ito. Tapos pag naiipon yun, pwede mo i-cashback or baka may matatanggap ka pang rewards galing sa bangko. So yun, the more yung ginagamit ito, the more may points ka. So pwede mo itong gamitin sa grocery store, sa mga kainan, sa gasolinahan. So yun, may natatanggap kapag ginagamit mo ito guys. Yung mga expenses mo, nagkakaroon ka pa ng point. Tapos pag nag-iipon yun, pwede mo i-cashback or baka may matatanggap ka pang rewards galing sa bangko. So yun ang purpose nito guys. Siyempre, gumagastos ka rin or bumibili ka rin sa labas, pero wala kang natatanggap na points or return back. Diba? Parang parehos din gumagastos ka, pero nagkakaroon ka ng points. So ito yung uh, kaibahan guys. Kung sa labas ka mo bumibili, wala kang natatanggap na return o points. Kung bibili ka sa labas, tapos ito yung ginamit mo, may matatanggap kang point, diba? Ang kaibahan lang ito guys, hindi lahat ng store ay pwede mong gamitin ang card na to. Kasi may mga store na wala silang uh, credit card machine. So yun, yun ang problema. Pero ang nakakatuwa lang guys, marami ng mga store na pwede mong magamit itong credit card guys. So the more you ginagamit ito, the more na nagkakaroon ka ng points. Isa pa guys na purpose or advantage nito, ang kagandahan nito, uh, halimbawa pag nagbibiyahe ka, pwede mo lang yung dalhin mo. At ang yung saving account mo, uh, keep mo na lang sa bahay. Para kung magkaroon ng problema, halimbawa nawa-, nawala, so yun, nandoon sa bahay. Mo naman, uh, tumakbo ka sa ano, o tumawag ka sa bank para i-lock yun. Pero mas safe yung hindi mo dinadala yun. Tapos ito lang yung dinadala mo, diba? So, ito yung kagandahan nito guys. Halimbawa, pag lumalabas ka, hindi ka nagdadala ng pera kasi di ba sa panahon ngayon, uso yung snatcher. So, yun, hindi nila alam may pera ka or wala. Ginagamit mo panggagastos ay ginagamit mo guys. So, so tandaan guys, ginagamit mo ito halimbawa. So, yung nagamit mo na pera, kailangan mo yung ibalik. Pero pwede mo installment. Pero mahirap pag installment. Pwede mong monthly mo bina-, monthly binabayaran guys. Halimbawa, utang ka ng one K. So, bago yung due date, bayaran mo yun. Kasi pag hindi mo binabayaran yun, so next month na naman yung, yung inter-, interest ng kinuha mo dito. So, lalaki pa yun. So, madoble-doblehan ka guys. So, yun lang ang masasabi kong review about sa natanggap ko guys. Salamat B D O. Kahit hindi ako nag-apply ay automatically pinadala niyo sa akin. Hindi po ako, disclaimer lang, hindi po ako agent. Sa akin lang ay reviews guys. Maraming salamat.